Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga lugar sa mundo na sa sobrang dami na ng mga naninirahang tao ay tila ba wala ng privacy o magagalaw ang espasyo ang kahit na sino? Kaya mula sa bansa kung saan kahit ang bubong ng tren ay sinasakyan na ng mga tao hanggang sa bansang ayaw tirhan ng kahit na sino, ay pag-usapan natin ang sampung pinakapopuladong bansa sa ating planeta. At kung handa ka nang malaman sila ay simulan na natin. Number ten, Bangladesh. Alam mo ba na kahit pa halos isang daan at pitumpung milyon ng taong naninirahan sa bansang Bangladesh, ay kabilang pa rin ito sa tinaguriang pinaka hindi gustong maging tirahan ng kahit na sino sa buong mundo? Ito ay dahil sa ang malaking populasyon ng bansa ay hindi tugma sa maliit lamang nitong lupa, kung kaya't sadyang kulang ang pwedeng pagtayuan ng tirahan at iba pang mga istruktura. Dagdag pa rito ay sadyang maraming mga basura ang kumakalat sa lugar na nagmumula sa napakarami nitong populasyon na nagiging dahilan din para mahirapan ng mga tao na sumakay at mag-commute rito, na talaga namang mapapatunayan ng nakuha ng retrato na ito kung saan kahit pa ang bubong ng isang tren ay sinasakyan at inuupuan na rin ng mga tao na nagpapakita lamang kung gaano kadesperado ang mga residente ng lugar na ito para makasakay ng mga sasakyan at makarating sa lugar na kanilang pupuntahan. Number nine, Monaco. Kung malalaman mo ang populasyon ng bansang Monaco na umaabot lamang sa humigit kumulang apatnapung libo ay paniguradong hindi mo aakalain na kabilang siya sa pinakapopuladong lugar sa buong mundo. Pero dapat mong malaman na ang tila ba maliit na bilang ng mga naninirahan dito ay hindi kayang bigyan ng sapat na lupa ng mga otoridad dahil sa maliit lamang ang teritoryo ng bansang ito. Limitado man ay hindi ito naging dahilan para maging mahirap ang karamihan sa mga naninirahan sa Monaco. Dulot na dahil sa halos wala ng tax na kailangang bayaran, ang mga taong nanunuluyan sa bansang ito ay karamihan ng mga mayayaman ay pinipiling dito na lamang manirahan upang matakasan nila ang mga matataas na tax na kanilang kailangang bayaran kung sakaling sa ibang lugar sila manunuluyan. Number eight, Singapore. Kagaya ng bansang Monaco ay maliit lamang ang teritoryo ng bansang Singapore, pero dapat mong malaman na ang lugar na ito ay ang isa sa pinakadinarayong lugar sa ating planeta. Dulot na maliban sa pagkakaroon ng mga nakamamanghang istruktura ay marami ding oportunidad ang maaaring makita sa mga tao na bumibisita sa Singapore, na dahilan kung bakit ang karamihan sa mga O F Ws ay naghahangad na dito madestino at makapagtrabaho. Ang mga rasong ito ang naging dahilan sa mabilis na paglobo ng populasyon ng bansa na kasalukuyang halos anim na milyon na.
na patuloy pang tumataas sa paglipas ng mga taon, dulot na maraming mga dayuhan ang pinipiling dito na lamang manirahan. Sa kadahilan ng maliban sa pagkakaroon nito ng napakaraming magagandang mga eskwelahan para sa kanilang mga anak, ay madalang rin magkaroon dito ng krimen na ayon sa mga residente ay dahil daw sa matinding parusang ibinibigay sa kanila ng mga otoridad, kung saan kahit ang maliit lamang na illegal na aksyon ay maaari nang magkaroon ng mataas na halaga na piyansa o di kaya pagkakakulong na umaabot sa mga taon hanggang dekada, na naging dahilan para labis na matakot ang mga naninirahan dito na gumawa ng mga illegal na aksyon. Number seven. Bahrain. Ang hindi gaanong kapopular na bansang Bahrain ay kasalukuyang mayroon ng halos dalawang milyong populasyon na sinasabing mas nadadagdagan lamang dahil sa mga turistang madalas na bumibisita sa lugar. Dulot na ang bansa ay kilala sa pagkakaroon ng napakagandang mga kapaligiran at mayamang kalupaan na madalas nakikitaan ng mga mineral na naging dahilan para tumaas ang ekonomiya nito at maging isa itong bansang asensado. Pero dapat mong malaman na limitado lamang ang mga taong maaaring bumisita sa bansang Bahrain. Dulot na ayon sa kwento-kwento ng mga residenteng naninirahan rito ay dahil sa mahigpit na konserbatibo ang kultura ng bansang ito, ay pinagbabawalan raw nila ang magnobyo at magnobya na pumunta sa lugar, kung saan meron pang araw batas na nagsasabing ilegal ang pagbisita ng mga magkasintahan dito na hindi naman mag-asawa, kung kaya't kahit pa perpektong bakasyonan ng bansang ito ay madalang lamang silang bisitahin ng mga tao, na naging dahilan din kung bakit hindi sila gaanong kapopular sa publiko. Number six. Malta. Ang bansang Malta ay ang isa sa mga bansa sa ating planeta na napatunayang matagal nang tinitirhan ng mga tao, kung kaya't marami ng mga mahalagang mga kaganapan ang naranasan ng bansang ito, kung saan kabilang narito ang pagkakaroon nila ng halos hindi na mabilang na mga mananakop, na naging dahilan para magkaroon rito ng iba't iba at tila ba pinaghalong mga kultura. Maliban sa pagkakaroon ng mayamang kasaysayan, ay mayroon ding napakagandang mga tanawin sa bansa. Nadagdag pa sa pagkakaroon nito ng nakamamanghang mga gusali, ay talaga namang hindi nakatakataka pang isipin kung bakit isa ito sa pinakabinibisita at mataong lugar sa buong mundo. Number five. Maldives. Ang isla ng Maldives ay kilala ng publiko sa pagkakaroon ng napakaganda at nakamamanghang kalikasan, kung saan ang dalampasigan at karagatan ng lugar na ito ay halos wala ng kapantay sa buong mundo, na naging dahilan para maging popular siyang bakasyonan ng mga tao. Nakalaunan ay nagresulta sa pagkakaroon nito ng populasyon na lampas kalahating milyon. At dahil sa maliit lamang ang kalupaan ng isla na madalas nadaragdagan pa ng mga turista, ay hindi maitatangging parating matao at masikip ang mga syudad ng bansang ito. Sa kasamang palad ay nakatulong man sa ekonomiya ng bansa ang pagbisita rito ng mga turista, ay dahil sa madalas na pagpunta at pangingialam ng mga tao sa kanilang kalikasan ay unti-unti nang nawawala nito ang kanyang angking ganda. Number four. Lebanon. Kagaya ng bansang Malta ay kilala rin ang bansang Lebanon sa pagkakaroon nito ng mayamang kasaysayan, kung saan meron itong mga templo at parte ng kalikasan na talaga namang humahalina at umaakit rin sa mga tao. Nasasabing naging rason kung bakit umabot na sa lampas anim na milyon na ang populasyon ng bansang ito sa kasalukuyang panahon. At dahil sa kilala rin ang bansang Lebanon sa pagkakaroon niya ng napakaraming mga tanyag na infrastruktura kagaya ng mga sikat na unibersidad na hinahangad pag-aralan ng mga estudyante mula sa iba't ibang bahagi ng Asya, ay talaga namang hindi nakatakataka pang isipin kung bakit paniguradong lolobo pa raw ang dami ng mga taong naninirahan dito ayon sa prediksyon ng mga eksperto. Number three. Egypt. Dahil sa ilog ng Nile na dumadaloy sa kabuuan ng bansang Ehipto ay labis na tumaas ang ekonomiya ng bansang ito, kung saan ang pakikipagkalakalan nila sa kanilang mga karatig bansa ay hindi raw kayang pantayan ng kahit na anong sibilisasyon sa ating planeta. At dahil sa matagal nang ginagawa ng bansa ang gawaing ito, ay hindi ka na dapat magulat pa kung sabihin ko sa iyo na kabilang ang bansang Ehipto sa pinakamayamang bansa sa buong mundo. Ang pagiging asensado ng bansang ito ang naging dahilan kung bakit kasalukuyang lampas isang daang milyon na ang bilang ng mga taong naninirahan rito. Dulot na kahit maglibot ka lamang daw rito, ay maaaring makatuklas ka na ng mga bagay na maaaring mayroong halaga na umaabot sa daan-daan hanggang libo-libo. Number two. Barbados. Kumpara sa ibang mga bansa sa ating planeta, ay hindi gaano karami ang populasyon ng bansang ito na kung tawagin ay Barbados. Dulot na kahit maliit lamang ang kalupaan ng kanilang isla ay nasa lampas dalawang daang libo pa lamang ang kanilang populasyon. At dahil sa hindi pa sila madalas bisitahin ng mga turista, ay paniguradong magtataka ka kung bakit ito nasama sa video natin sa araw na ito. At ito ay dahil sa ang average na edad na kamatayan ng mga taong naninirahan dito dahil sa katandaan ay nasa lampas walumpung taon na, kung kaya't ilan pa raw ang madadagdag sa populasyon ng isla bago may mabawas sa kanila, na naging dahilan para magkaroon ng prediksyon ng mga eksperto na sa susunod na mga taon ay bigla na lamang lolobo ang populasyon ng lugar na ito. Number one. Pakistan.
Ang bansang Pakistan ay kagaya lamang ng bansang Bangladesh na unang bansang ating pinag-usapan sa ating listahan, kung saan kagaya sa bansang kanina nating tinatalakay ay hindi rin kaaya-aya ang paninirahan sa bansang ito, dulot na maliban sa pagkakaroon nito ng higit na mas maraming populasyon kumpara sa mga bahay na pwedeng ipatayo ng gobyerno, ay sadyang mabagal rin ang daloy ng trapiko rito. At dahil sa madalas pang pagkakaroon ng mga digmaan at nagaganap na krimen sa lugar, naging rason pa kung bakit nilimitahan ng kanilang gobyerno ang pagbisita rito ng mga turista, ay talaga namang makikita na lamang ng kahit na sino kung bakit kahit na maraming mga nakatira sa bansang ito, ay gusto naman ng bawat isa sa kanila na umalis at lumipat na lamang papunta sa ibang bansa na panigurado raw nilang mas maayos kumpara sa bansang kanilang kasalukuyang tinitirahan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Hindi na natin maitatanggi pa na ang bawat isang bansa sa ating planeta ay mayroong kaibahan at natatanging katangian na sa kanila lamang matatagpuan na kadalasang nagiging dahilan para bisitahin sila ng mga turista na kahit patuluyang nakatulong sa kanilang ekonomiya ay hindi naman nakabuti sa kalagayan ng kanilang mga residente. Na sa kasamang palad ay unti-unti nang nagsasawa at umaayaw sa kanilang bansang sinilangan. Kaya para sa iyo, anong sa tingin mo ang pinakamainam na solusyon para sa pagtaas ng populasyon? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.